Kag sa Good Vibes, isa sa mga volunteers nga nag-upod pangita sa mga patay matapos ang bagyo ang nag-istorya sang ila inagyan. Para sa iya, ini ang pinakamabudlay nila nga inagyan, pero nalipay siya kay nangin kabahin ini sa public service nila. Yaring report.
Ari ta subong sa, ano, tunga sang kampo, no, may something odor kita ginasundan.
Mga 7 ka adlaw nga naglibot sa kasubaan, mga kampo kag mga rurok ang K9 handler nga si Junelo Castillo katapos ang K9 Search and Rescue of the Philippines. Kaupod niya si Gabay, isa ka crossbreed sang Belgian Malinois kag German Shepherd. Istorya ni Junelo, challenging ang ining experience para sa ila pagkatapos ang bagyo nga Tino bangod may kabudlayan ang terrain. Sa Isabela siya na-assign, pero malaba ang mga kasubaan. Malapad ang mga kampo kag kung kis-a may kabudlayan pa sa pagwa bangod sang kataason sang mga tubo.
Labi na gid ang diriya sa aton part nga may katubuhan niya mo. Hindi ni siya siling na open lang nga land nga makita mo ginagyan mo. So, katubuhan, paiba-iba ang posisyon niya sang tubo. So, either nga ikaw ya may time nga matumba ka, ang dog mo hindi man masyado makalakat sang maayo. So, ano gid, kag may time nga ara ka sa tunga, wala sang oxygen nga gamay lang gid katama sang oxygen nga ma-flow.
May mga panahon nga tuman kainit sang panahon, kag yara sila sa sulod sang kampo. Halos indi sila makaginhawa kay wala sang hangin, pero wala ini nakapugong sa ila. Nagapadayon sila sa gihapon sa ila nga misyon. Masubo suno sa iya ang masaksihan ang kadamuon sang patay nga mga kasapatan nga ila gakaagyan. Nahangpan niya kon ano kabudlay para sa mga mangunguma nga madulaan sang kasapatan.
Ya nga makita mo, almost kalabanan na-encounter namon mga kasapatan nga nagkalamatay, siyempre, sakit sa part sang owner nga madulaan ka sa amo sina. May mga baboy nga mga dalagko ya nga mga baboy, karabaw, baka, nga ma-encounter namon nga ara lang nahal-id sa mga rurok sa side kung diin ang wash out sang water.
Pero isa sa mga kalipayan nila kon may ma-rescue nga buhi nga sapat, parehas na lamang sa sini nga karabaw nga ila nasapwan sa sulod sang kampo udtong adlaw sadtong Lunes. Nalipay sila nga nabalik ini sa tag-iya matapos ang halos 2 ka semana. Inspirasyon man para sa iya ang makabati sang istorya sang survivors kag mga local heroes, parehas na lamang sa isa ka lalaki nga nakaluwas sa isa ka bata.
So, nagsulod sa ulo niya nga salbaron niya na lang iya kaugalingon. Ginpauyat niya kuno ang bata sa isa ka kahoy nga gamay lang nga kahoy. Ginpanguyapot. Hasta nag-antad siya. So, nakaantad siya kuno mga lima ka dupa. Gatawag ang bata nga, Tay, hindi ko di pag-ano, pag-ibayai. So daw na amo to na konsensya sa kuno, nagbalik siya. Ginkuha iyang bata hasta nga ginuyatan niya bi. Kag nakaamat-amat siya tabok-tabok sa ano ni, sa kahoy, kag na may nakita sang isa ka kuryente. No, didto sa nakauyat kag nagpanglubaybay sila. Nga nakalabot sila sa isa ka balay.
Ini ang nagaserbi niya nga inspirasyon para kay Junelo. Mas maayo kon ang isa ka LGU may gina-training na nga daan nga K9 unit para sa mga tion sang kalamidad, may ma-deploy gilayon para sa search and rescue kon search and retrieval operation. Ilabi na karon nga sunod-sunod ang mga kalamidad. Makapoy suno sa iya, pero diri siya nagakalipay nga makaserbisyo sa iya isigkatawo.